Ang puyat durian ay isang sikat na uri sa Pilipinas, kilala sa kanyang makapal, mapait-tamis na laman at malaking sukat. Ito ay isang binhi ng Thai Chani durian na dinala sa Pilipinas noong nineteen seventies ng isang ginoong Puyat kung saan ang uri ay pinangalanan. Ang puyat durian ay madaling makilala sa pamamagitan ng kanyang malalaking kayumangging tinak, hugis peras, at makapal na tangkay. Kasikatan at katangian. Ang puyat durian ay labis na pinapabore ng mga magsasaka dahil sa kanyang resistensya sa Phytophthora at iba pang uri ng fungus. Ito rin ay isang popular na pagpipilian para sa eksperto, lalo na sa Singapore at China. Ang puyat durian ay may edible na bahagi na apatnapung porsyento na nangangahulugang isang malaking bahagi ng prutas ay laman. Paghahambing sa iba pang uri ng durian. Ang puyat durian ay kadalasang iniuugnay sa Monthong durian, isa pang sikat na uri. Bagaman magkatulad sa texture at lasa, may kaunting pagkakaiba ang puyat durian, ngunit maaring mas masarap. Ito rin ay itinuturing na mas mainam na pagpipilian para sa mga gustong malasahan ang matapang na lasa ng durian. Kasalukuyang pagkakaroon at pagkonsumo. Ang puyat durian ay malawakang makikita sa Pilipinas, lalo na sa rehiyon ng Davao, kung saan ito ay itinuturing na isang lokal na ipinagmamalaki. Maaring mabili ito sa mga palengke, supermarket, at online platforms tulad ng Lazada. Karaniwang kinakain ang puyat durian ng sariwa, ngunit maaari rin itong gawing iba't ibang produkto tulad ng durian chips, ice cream, at juice. Ang puyat durian ay isang hinahanap-hanap na uri sa Pilipinas, kilala sa kanyang kakaibang lasa, malaking sukat, at resistensya sa mga sakit. Ang popularidad nito ay umaabot sa labas ng bansa, na may mga eksportasyon sa Singapore at China. Dahil sa mga katangian at malawakang pagkakaroon nito, ang puyat durian ay isang mahalagang contributor sa industriya ng durian sa Pilipinas.